Ang nakikita lang ng tao yung success mo eh. Pero hindi nakikita ng tao yung dugo, yung pawis, yung uhog, yung muta, lahat ng mga sakripisyo mo, lahat ng hirap mo, di naman nila nakikita yan eh. Ang nakikita lang nila yung achievement mo. Hihilahin ka nila pababa. Sasabihan ka nila ng kung ano-ano. Pero pag naging successful ka na, kung makakongratulate sila sa'yo, parang may inambag naman sila sa success mo. Ganun talaga eh. Wala na tayong magagawa doon. Yan yung mga bagay na hindi na natin control at hindi na dapat natin problemahin kasi ganun talaga. Maraming bagay sa buhay natin na ganun talaga. Basta outside yourself, ganun talaga. Wala kang magagawa doon. Ang magagawa mo, baguhin mo yung sarili mo. Para magbago yun, magbabago ka. Yung panghihila nila sa'yo, pababa, kung gusto mong magbago yun, maging successful ka. Kung sino magbabago para maging successful ka? Sila ba? Ikaw, magbago ka. Nagbago ka, magbabago sila. Congratulations na sila palagi. We are proud of you na sila palagi. Eh, ganun talaga eh.